Ano ang dapat gawin kapag nag-aalala ka sa iyong mahal sa buhay? Ating pakinggan ng mabuti upang pagpalain. Kapag ikaw ay nag-aalala sa iyong mahal sa buhay, may ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang matugunan ang sitwasyon. One, komunikasyon. Mahalaga na magkaroon ng malinaw at bukas na komunikasyon sa iyong mahal sa buhay. Ipahayag ang iyong mga alalahanin at mga nararamdaman sa isang maayos at malumanay na paraan. Makinig rin sa kanilang mga saloobin at pakinggan ang kanilang mga pangangailangan at mga saloobin. Dosa, pagtanggap at pang-unawa. Magkaroon ng pang-unawa sa iyong mahal sa buhay at sa mga pinagdadaanan nila. Maaring may mga personal na mga suliranin o mga hamon na kanilang kinakaharap na maaaring magdulot ng alalahanin sa kanila. Maging mapagmatyag at maging bukas sa kanilang mga pangangailangan at damdamin. three. Suporta. Magbigay ng suporta sa iyong mahal sa buhay sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal, pag-aalaga at pagkakaroon ng malasakit sa kanila. Maaaring magbigay ng moral na suporta tulad ng pagpapakita ng pag-aasikaso o pagbibigay ng payo kung kinakailangan. Four, pag-alala sa sarili. Mahalaga rin na alagaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa sarili, magpahinga at maglibang, maghanap ng mga aktibidad na nagbibigay sa iyo ng kaligayahan at pampalakas ng loob. Pasti, pananampalataya. Kung ikaw ay may pananampalataya, maaaring magdasal at humingi ng gabay mula sa Diyos. Ipagkatiwala ang iyong mga alalahanin at pangamba sa Kanya at manalangin para sa kapayapaan at kalakasan ng iyong mahal sa buhay. Mahalaga ring tandaan na ang pag-aalala ay normal at natural sa mga relasyon. Ngunit kung ang iyong mga alalahanin ay patuloy na nagdudulot ng labis na pagkabalisa o hindi mo na kayang malunasan ito ng mag-isa, maaaring maging kapaki-pakinabang na humingi ng tulong mula sa mga profesional tulad ng isang counselor o therapist. Salamat po sa matiyagang pakikinig ng aking mga video. Thanks and God bless. Thanks for watching.